Kita talaga yan.
Ininira mo yung mga bata, be. Ikot lang, ikot lang sila, wag na. Ikot lang sila dito.
Iikot na yung mga bata po. Isang ikot lang po, walang babalik. Kahit saan po, basta walang balik po.
Huwag mong pahawakan sa ano ah. Walang hawak. Walang hawak.
Ikot na kayo doon, ikot na kayo doon. Huwag kayo humawak ha.
Walang hawak sa... Walang hawak.
Ikot kayo doon, dali, doon. Punta kayo doon.
Walang hawak.
Huwag kayo humawak ha. Oh, ikot kayo, dali. Doon na. Doon oh, pag ganun ako, sunod tapos balik kayo dito sa akin ha.
Walang hawak. Walang hawak.
Balik kayo dito sa akin ha, pagpunta ha.
Walang hawak. Huwag hawak ha. Wag, oh, wala na, wala na.